Ito ko muna. Okay. N B I kami ha. N B I kami. Hawakan mo tong painting mo.
Oo, isa lang.
Hawakan mo tong painting mo. N B I kami ha. Kayo ay aming inaaresto. Ha? Kuya, makinig ka. N B I kami ha. Kayo ay aming inaaresto. Ha? Sa paglabag ng Presidential Decree sixteen twelve, otherwise known as Anti-Fencing Law. Kayo
Yo, what's up mga kapainting? At may good news tayo guys. Yung art piece na nawawala na napakamahal, yung Fernando Amorsolo na art piece ay nakita na po at nabawi na. So panoodin natin to.
Ano yung painting? Dito, halika, halika, halika.
Ah, dito ka, dito ka, dito ka.
Halika, halika. Dito, dito, dito.
Taas kamay, taas kamay.
Dito, halika, halika. Halika dito.
Taas kamay, taas.
Ay, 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 kunin mo yan.
Kunin mo, kunin mo. Taas kamay. Bag, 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 bag. Taas kamay.
Kunin mo, kunin mo.
Taas kamay.
Wala po. Hawakan mo painting. Hawakan mo yung painting.
Brad, may karapatan kang...
Dito, dito ka, dito ka, dito ka muna. Okay. N B I kami ha. N B I kami. Hawakan mo tong painting mo.
Oo, isa lang.
Hawakan mo yung painting mo. N B I kami ha. Kayo ay aming inaaresto. Ha? Kuya, makinig ka. N B I kami ha. Kayo ay aming inaaresto. Ha? Sa paglabag ng Presidential Decree sixteen twelve, otherwise known as Anti-Fencing Law. Kayo ay may karapatang manahimik. Kayo ay may karapatang kumuha ng sarili ninyong abogado, ha? Naintindihan mo ba? Ikaw naintindihan mo?
Angie, search mo siya.
Okay.
Babae sa babae.
Maliwanag ha? O, hawakan mo lang yan. Hawakan mo lang ha. Sasama kayo sa opisina. Nasa yung susi mo?
Ayun, dyan.
Susi mo. Susi, susi. Kami na.
So yun mga kapainting, at nabawi na nga talaga yung ating art piece na nawawala. At kung makita nyo, naitago sa sasakyan, no? At natitrace din, natrace din yung nawalang art piece at hindi nawala talaga at nabe-, hindi man lang nabenta. So ilang araw lang din yung tumagal nung mawala siya doon sa gallery. So yun guys, at napakaliit na bagay pero fifty-eight million yung halaga ng art piece na to. Alam nyo kung bakit? Kasi napakatanda na po nung art piece at isa yun sa mga bagay na napakahiwaga kasi ah, yung tao na gumawa nito ay mayroong napakagandang tinakbo yung career at nagkaroon ng title sa, ah, sa buhay. Kaya nagmahal yung kanyang art piece. So ganun yung hiwaga nung pagko-collect nung painting. At yun, at good thing nakita na yung art piece na nawawala. So yun, tuloy-tuloy lang tayo sa paglikha, tuloy-tuloy sa paggawa. Ito ang painting.